Isang makulimlim na araw nga pala sa ating lahat, mga kaprobinsyano. Eto at maaga ko nga palang kinuha itong pinagawa ko sa aking bayaw, na kung saan nga ito ang ipapalit natin sa bumagsak nating kalanan. Nakakatuwa nga at saktong-sakto yung sukat ng pagkagawa. At hindi na tayo nahirapang magkumpuni nitong ating nasirang kalanan. At bukod doon ay siguradong hindi na rin ito aanayin. Kahit papaano nga ay paniguradong mas tatagal ito. Okay nga lang din sa akin na magluto sa labas. Kaso nga lang sa panahon nga natin ngayon na madalas ang pag-ulan, eh baka mahirapan lang din tayo. Lalo na nga at nababasa kasi ang lupa. Ayun no, naiayos na nga natin yung ating mga kalan. Sa pag-aayos nga lang ay medyo ginutom din ako eh. Kaya ito at kinuha ko na nga sa aming munting ref yung ating lulutuin. At sa totoo lang ay tatlong araw na din kasi itong naka-stock. Nabili pa kasi namin ni Boss Commander itong buro nung undas pa. Kaya ito na nga lang ang naisip ko na lutuing ulam. Tapos pumasok nga lang ako dito sa aking munting grow a garden para kumuha ng pangdagdag na gulay. Marami kasing naging talbos itong tanim nating kamote ngayon. Tapos kumuha nga lang tayo ng dahon nitong tanim nating mustasa na kung saan nga eh papalipas na rin. Sulit na sulit nga, mga kaprobinsyano, at marami-rami na rin tayong napitas dito. Ewan ko nga ba, mga kaprobinsyano, at ako'y talagang napakahilig sa gulay. At habang abala nga tayo sa paghahanda ng ating pananghalian, eh magsingit nga po muna tayo mag-shoutout ng ilan sa ating mga followers. Unang-una na nga po pala dyan si Sir Lawrence Acosta, Renzo Gonzales, Oli Rivero, JR Alcantara, at kay Sir Manuel Estalion ng Poland. Shoutout na nga rin po natin si Sir Noli Pacayra, kay Tin Marduque, RJ Hoson, Jason Ponce, at kay Sir Erwin Cao. At ang panghuli nga po muna sa video na ito, shoutout po kay Sir Daryl Debota, kay Sir Delbert Ablasa, Roy Plamiano, Marlo Florentino, at kay Sir Owel Tanjuan. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa ating munting page, mga kaprobinsyano. Ito, tinumpisahan ko na nga palang lutuin itong paborito naming buro, na kung saan nga isa ito sa mga pagkain na kilala dito sa amin. Basta burong kanin nga na may isda ang usapan, dito sa amin sa Nueva Ecija, ito ang bayan namin na Zaragoza ang kilala dyan. Pero marami din namang lugar na masarap din talagang gumawa ng buro. Kaso may kanya-kanya nga lang na proseso sa paggawa nito. Kung mapapansin nyo nga, ang buro dito sa amin ay mamula-mula. Samantalang sa ibang lugar ay kulay puti. Nilalagyan kasi ito ng angka kaya nagiging ganito ang kulay. Medyo umaambon nga sa labas, mga kaprobinsyano, kaya ito ipinasok ko muna itong ating ihawan dito sa ating kusina. Kahit anong klaseng isda nga ang ipares dito sa buro, mga kaprobinsyano, ay ayos lang. Mapainihaw o prito ay laban yan. At nung matansya ko nga na okay na yung pagkalapot ng ating buro, eh tinikman ko lang sandali.
Medyo may asim. Maglagay tayo konting asukal, mga kaprobinsyano, medyo maasim.
At para mabalanse nga yung lasa ng ating buro, eh naglagay tayo ng kaunting asukal. Medyo makokontra niya kasi yung asim ng buro.
Kanin, mga Kaprobinsyano. Inihaw na dalag. Tikman natin. Bisa naman. Bisa naman, mga kaprobinsyano, ng ating buro. Oh. Good sa good.
Nung mailuto na nga natin itong buro at mailaga itong mga gulay, ito at ihinain ko na ng mabilisan dito sa ating lamesa. Ayun no, pinlating pa nga ng bahagya. Abay, tara po't samahan nyo na po kaming mananghalian ng aking prinsesa.
Kain po tayo.
Kain po tayo na inihaw na bulig. Kasi sa may buro. Gulay.
Yun. Kain na po tayo, mga kaprobinsyano. Inihaw na dalag. Favorite. Kapares itong ating buro. Burong kanin. Tsaka gulay, siyempre. Gulay. Talong, ayan. The best na the best yung talong na nilaga. Yun. Kain po. Kain natin ang buro. Tsaka itong laman ng inihaw na dalag. Mabisa talaga magkapares to. Gulay-gulay. Inihaw na dalag at buro. Mustasa. Yung buro. Yan. Sarap.
Para tayo nasa samgyupsal papaya.
Malalakas talaga kain, mga kaprobinsyano, pagka ganito ulam. Napakabisa, lalo itong sitaw. Bagay na bagay talaga dito sa orob. Kumahangin-hangin pa. Sarap kumain. Okra.
Alam ko naman po na hindi lahat ay kumakain ng buro. Pero kung ito nga yung pagkain na nakamulatan mo na, panigurado ay hahanap-hanapin ito ng panglasa mo. Paano ba yan, mga kaprobinsyano? Hanggang dito na lang po muna yung ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!